Okay. So, medyo natagalan tayo mga idol, no? Kasi akala ko may sapat pa yung GCash. GCash na ki. Ah, GCash ko. Yun pala ay kulang na pala, hindi na pwede makasend, kaya nagpa-cash in muna ako mga idol. So ngayon, okay na mga idol. So nandito na yung number sa nanalo natin, nanalo kanina sa live natin, si B G Sigara. So andito na, nag-chat na siya sa akin. Uh, naghihintay na po siya sa kaniyang premyo. At ito na, gagawin na natin. Mag-send na tayo sa GCash kasi may GCash number siyang binigay. So punta tayo dito sa GCash, no? GCash. <clears throat> So nandito yung number niya. So nanalo pala siya ng one hundred pesos na per GCash. So kanina to mga idol, no, yung live natin kanina pahula, siya yung nanalo mga idol. Siya yung nanalo, kaya eh, bigay natin GCash. Express GCash. So enter na natin yung number niya mga idol, no? So nandito na, oh. Para maniwala kayo mga idol, no? Ayan, oh, GCash Express. Ano ba yan? Oh. Malabo, medyo malabo mga idol. So basta yan. Tapos <clears throat> ilagay natin yung number niya mga idol. Mm-hmm. So nine one six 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 five nine five. So ayan. Okay, review natin kung tama ba yung number, no? seven six ninety-six fifty-six so nine nine five. Okay. So ayan na. Lagay natin to one hundred pesos. So one hundred pesos, ayan na. one hundred, tapos send na natin mga idol. Send na natin. Kasi kanina pa nag-aantay si Idol B G. So send natin.
So, next, one hundred. Send natin mga idol, no? Send natin. So, money. Money. Ito yung ano niya, no? No, send na natin, no? So, one hundred. So, confirm. Send natin one hundred pesos, no? one hundred pesos. So, screenshot natin mga idol. Screenshot natin para ibigay natin sa kanya. So, number, number. Tama ba ito? sixty, ninety-six, fifty-six. Okay, tama, tama. Sige. Na-screenshot na natin. So, okay na yun. Tingnan natin sa balance natin, no? Tingnan natin sa balance. Oh, wala na. Na-send na natin yung ano natin, no? eighty na lang yung kanina, one hundred eighty ito mga idol. Ngayon, eighty na lang yung laman. <laughs> Ah, naubos pala yung laman natin, ano? Naubos pala. Hindi na, hindi ko akalain na hindi na pala sapat yung ano natin, pera para sa premyo kanina. Kaya medyo natagalan tayo. Pasensya na idol, no? Pasensya na talaga. Kaya natagalan tayo, naghanap ako ng GCash para magpa-cash in ako. So ngayon lang ako naka cash in. Kaya yan. Okay na yan idol. Na-send ko na. So naka-screenshot yon, tapos anuhin ko na dito. Dito tayo sa message. Dito sa, sa message. Sana yung screenshot natin. Ayan na. Send. So, yan. Mm. So, chat natin si idol, no? So, Ayan na, naka, ano na, naka-send na tayo. Ayan, i-forward na natin sa kanya mga idol. No? Baka sabihin nyo, scam to ha. Totoo to. Totoo to mga idol. Sige, one hundred pesos para kay B G Sigara. Ayan. Ayan na, ayan na. Binasa niya ha. Oh, oh. Uh, nabasa na niya. Ayan oh. Ah, ah. Sabi ko, oh, okay na daw. Oh. So, thank you sa heart, heart. Ayun, na-receive na niya mga idol, no? So, ayan. Na-receive na niya yung okay. Oh. Walang anuman. Anuman. Pasensya na. Medyo natagalan. Malayo kasi ang
Ang sanhi ng panghingi ng ngipin ko, mahilig kasi ako bumili ng kaya hindi siya malamig. Nawala talaga yung buhok. Nalaman ko na ang Sensodyne seventy-three pesos na lang, kaya ko na itong bumili.
okay. So, ayan mga idol, no? Ayan, no? May conversation kami dito sa nanalo kanina sa live natin. So, nanalo siya ng one hundred kaya ayan, binigay na natin sa kanya, no? Through GCash mga idol. So, ayan, abangan niyo ang mga susunod nating mga pahula mga idol. So, ayan. Si Idol B G Sigara pala ay taga Davao, no? Taga Davao. Siya, siya yung nanalo kanina. So, ito siya mga idol. Ano? Ayan o, oh, taga Davao yan mga idol. Taga Davao. Hmm, di masyadong ma, ano? Okay, basta yan. Hmm, basta yan. Yan ang nanalo mga idol. So, maraming salamat sa panonood niyo sa video natin. Paki-like and share ating video mga idol para sa sunod nating live maraming manonood at baka kayo na ang magiging palarang mananalo sa ating pahula. So hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye!